Ha? May sinasabi si Kuya. Wait lang po. Ano po yan?
Mahirap na kami maghanap ng pera. Nagbakbak kami ng ano, bakal.
Tay, try ko nga tay dito. Ah, masakit sa kamay. Ang sakit po, ano?
Oo.
Kasakit ka, TechRam. Solid. Hindi mo ano, talagang masakit to sa kamay talaga. Kuya Mark, okay lang kuhanan ko yung paggawa nyo? Okay lang kuhanan ko? Ay, si Kuya Mark. Nakilala ko natin kanina. Bali, dalawang araw na daw po nilang ginagawa ito. Ha? May sinasabi si Kuya. Wait lang po. Ano po yan?
Mahirap na kami maghanap ng pera. Nagbakbak kami ng ano, bakal.
Bali, pangalawang araw na ito, no?
Tatlo araw, dalawang araw na, sir.
Para sila nagmimina ng ginto eh, no? Hirap din, ano? Pero ang lakas ni Kuya, oh. Si Kuya, nung pangalan ni Kuya, Kuya Mark?
Adonis. Adonis.
Si Kuya Mark at TechRam, nakausap na po natin, nakamusta na natin. Meron siyang isang anak. Sinimulan nga po nila to 2 days na, pangalawang araw ngayon. Tapos si Kuya Adonis, may asawa na po kayo?
Meron na, sir.
May anak?
May anak na apat.
Apat. Ilan po pala asawa niyo?
Isa, sir.
<laughs>
Isa ra.
Kamusta po yung buhay niyo, Kuya Adonis?
Okay ra, sir.
Okay lang. Saan po yung bahay niyo rito?
Nandito sa, ano?
Sa likod?
Taas.
Ah, sa taas.
Oo.
Ano po ba yung bahay niyo na nasira po ba ng bagyo?
Hindi naman, sir. Pero ang ano, kanang bubong. Bubong. Bubong ra. Bubong.
Bubong.
Yung atok.
Yung atip.
Tapos si Kuya Junior, tama po? Si Kuya Junior wala pong asawa. Natanong ko kasi sila off-cam kanina. Tapos si Kuya, pangalan niya Kuya? Abinata.
James.
James. Tapos si Kuya, kumusta yung mga bahay niyo?
Anthony.
Na ano ba? Na may na ano ba? May nalunod, may nalubog ba sa bahay niyo?
Sa kanila, sir.
Ah, saan po yung bahay niyo?
Yes, silis.
Kamansilis.
Ah, doon sa, ano, sa baba doon.
Marami ano, sinagip na ano sir, mga tao.
Ito yung hero, sir.
Ano sa lugar nila, marami sa ano, sinagip ng mga tao.
Pila ba tao, sir?
Ano pala to?
Mga 15 katao, sir.
15.
Sinagip dito.
Ah, grabe.
Buwis buhay.
Grabe naman eh, Kuya.
Buwis buhay, sir.
Pangalan mo, Kuya? Pangalan?
G. Anthony.
J. Anthony.
Lumambas.
Lumambas. Ilan taon na?
25.
25. Para ka pala si ano?
G-boy.
Si Jimboy the second pala to. 15 yung nasave niya.
15 ka tao.
Paano yun, Kuya? Ikwento mo nga sa amin. Paano nangyari do sa mga nasave niyo?
Pag una, ang tubig ning kuan na sa kuan na mua. Niabot.
Yung tubig daw una, sir, pumasok na.
Pag mga 10 minutes ning hubas.
Umabot na sila sa ano bahay.
Mga 10 minutes daw, sir.
Umupa.
Yung tubig nawala. Yung bumaba.
Umupa.
Pagkatulad ko sa akong motor ito, pagbalik na ko tubig puti nang dako ah.
Yung motor niya, sir, ano, pinunta niya sa itaas. Tapos pagbalik niya, yung tubig tumaas daw.
Mga motor, mga tao akong gi pang rescue. Kay nangatulog, nangatulog pa man sila.
May mga tao, sir, natutulog pa. Tapos doon siya nagsimula mag-rescue.
Yeah.
Nagkuha kog pisi.
Kumuha daw siya ng PC. Yung lubid.
Yeah. Paano meron siyang, ano ba, bangka? May bangka ka ba?
Wala, sir. Mano-mano lang, langoy.
Ah, mano-mano lang.
Langoy lang. Tapos yung tubig,
Gulit lang kahoy ug may magunitan.
kapit lang daw ng kahoy. Pag merong makapitan, kapit ng puno.
Ba't di ka natakot sa buhay mo? Baka pwede ka ding maanod nung ano.
Ako nang giluwas.
Nabuhat nito nako kay ang tubig purti naman ko pagtanan ko nila purti man naghanan nila ito nga kurno sa tubig. Moto nga nangita kog paagi nga makuha nako sila. Kuha kog pisi ang moto nga ako ni unang tabok kay nahadlok lang sila nagsunod. Nihilak na gud sila. Iko pandula ba kay magkuha kog pisi. Higot ako sa tipo, gilabay na ko sa pikas. Moto bye-bye sila naglangoy. Ang duha ka tawo may ako sa akong giluwas dire kay na may duha sa ubos nagtabok. Pero wala lapawan na sa tubig.
Pag human, buntin akong kapuya eh. Wala kusog akong mga tiil.
Nabuhat to nimo kay pag
Pag kuha ng tubig, mga butang, mga motor.
nagawa niya daw, sir, kasi pag nung tumaas ang tubig, nakita niya mga tao, ang dami daw.
Hmm.
Doon siya na ano, kumuha siya ng lubid, tapos pinasa niya daw.
Oo. Ah, parang may ano ba, para bang ano ba, parang
Nagawa niya daw, ano nabuhat nimo kay tungod sa
Kuan sa kinaluoy, naluoy ko nila ba?
nagawa niya, naawa daw siya, sir ba?
Nada ako sa kakuyaw.
Naawa siya dahil niya nagawa niya yun.
naawa siya. Hmm. Okay. Thank you, kuya. Pero ngayon, ano yung pakiramdam? May na-save ka na 15 na tao.
Bumay. So kuni unsa ko nimong kuan ba?
Nga ako kay kalipay. Nga nakuha na ko sila.
Masaya daw, sir, masaya.
Masaya, sir. Masaya.
Okay, sige, ganito.
Masagip siya.
Baka kasi masyado ko sila naabala. Kanina, sino yung mga nabigyan mo kanina? Ito, nabigyan mo.
Oh, to
Si Kuya Junior, nabigyan mo? Hindi.
sa snack lang, sir.
Sa snack. Pero yung tigpa 500, nabigyan mo to.
Ah.
Ikaw, siya.
Si James.
Ito, hindi nabigyan. Si James. Ayun, hindi naman nagtatrabaho dito, no? O sige, ganito. Balikan kita. Kasi kaTechRam, kaya ako bumalik dito. Binigyan ko sila off-cam. Pero parang nakonsensya ako. Yung baka mabalitaan doon, ayaw ko naman na ano. Yung, alam mo na yung ibig ko sabihin. Ayaw ko, gusto ko yung naramdaman niyo, maramdaman din nung kabila. Kaya sabi ko, di ba, babalik ako. Para, pero ito, balikan ko after nung kausapin ko sila. Bali, nagbigay kasi ako dito 4-5. So sabi ko, share-share na lang sila. Tapos, ito, balikan ko to. Tsaka si Kuya, ano? Kuya, laban lang ha. Ano lang, balikan ko lang sila.
Sige, sir.
Pero, kasi inaano ko, wala bang ano dito, tanggero? Baka kasi pagka...
Ah, wala po, sir.
Si Kuya.
Hindi.
<laughs> May ganun pa, ano?
Minsan lang, sir, minsan.
Ah, minsan lang. O sige, balikan kita, ano? Ano pala to, kaTechRam? J-Boy the second. Pangalan mo, Kuya?
G. Anthony.
Kuya J. Anthony, balikan ko siya mamaya, kaTechRam. Sige, ituloy niyo na, Kuya. Pasensya na, ha. Oo. Yeah, thank you. Ngayon, balikan ko lang tong mga nandito. Kasi ayoko naman yung ano, mag-sell, yung pakiramdam na alam niyo na, kaTechRam. Sinasamantala ho natin yung oras, kaTechRam, kasi nga po, yung lulutuin ho natin napakasarap na ipapakain ho natin sa mga bata mamaya at saka yung mga karagdagang mga regalo ho natin sa mga kababayan ho natin dito. Wala pa ho yung mga ibang kasama natin. Habang iniintay ho natin sila, gusto kong kumustahin ho itong mga tatay ho dito na kumukuha ho ng pangkain po ng kanilang mga anak. Yan.
Magandang tanghali, Tay. Okay lang po kayo makamusta, Tay? Okay lang po. Gusto niyo pong ano, tulungan ko kayong magtanggal?
Tigas.
Ah, matigas. Naintindihan niyo po yung Tagalog, Tay?
Oo.
Kayo po naintindihan niyo? Si tatay po hindi. Pangalan niyo, Tay?
Romeo.
<laughs> Ay, kapangalan niyo ho yung tatay ko. Ilan taon na kayo, Tay?
64.
Opo. Ah, ilan po yung asawa niyo?
Wala.
Ah, ilang...
Galing pa mong Maynila.
Opo, galing po kaming Pampanga, Tay. Opo. Ilang araw na ho kayo dito? Nangunguha ng bakal.
Mga isang linggo na. Kasi matigas to.
Hirap po tanggalin. Pero ang lalaki ho ng bakal eh, no?
Oo.
Nakamagkano na po kayo? Yung una niyong benta, Tay, nakamagkano kayo?
Mga 3,000.
3,000 din. 200 kilos po, no? Plus. Si tatay po, ilan taon na?
Edad mo? 73. Ha? 73. 73 daw.
73. Siya po may asawa.
Oo. Ah, patay na.
Apat po na anak. Pero hirap po siya makaintindi ng Tagalog.
Oo. Kasi hindi siya nakapunta ng Maynila.
Tay, kayo po ba na nasira po ba yung bahay niyo sa Bagyo?
Hindi po.
Nasaan po yung bahay niyo?
Bundok.
Ah, sa taas.
Oo.
Si tatay po.
Yun, nasira.
Ah.
Kasi ay sa patag sila.
Yeah.
Malapit sa sapa.
Sa sapa. Pero yung bahay po ni tatay,
Ah, nagiba. Nagiba sa baha.
nagiba. Laban lang tayo, ah.
Oo.
Laban lang.
Ah, mga sunod taon, masih makabawi tayo. Mga 2026, basi makabawi ba?
Na po. Babawi daw. Baka makabawi, Tay, sa next year.
Oo. Oo. Sunod taon.
Tay, nasaan ho kayo nung tumaas ang tubig pala?
Noon sa bahay.
Sa taas ho kayo?
Malapit ako. Yung nasa baba, pumunta sa bahay. Hindi sila nagkuhan. Kasi iniwanan ng bahay nila, eh, sira na.
Tay, ano lang, ba't nakakaintindi ho kayong Tagalog at nakakapagsalita?
Tagal ko sa Batangas.
Ang dami oh. Lahat nangunguha na rin ng bakal oh.
Eh, wala na bang ibang pagkakitaan, pira.
No.
Mahirap na magtrabaho pag malaki na ang edad.
Oh. Sino po kasama niyo lang sa bahay, tay?
Kulang nag-isa.
Hmm.
Yung mga ang kapatid ko, may asawa naman.
No. Tay, yung kikitain niyo, anong gagawin niyo?
Pumili ng ulam.
Hmm. Pangulam. Ano po ulam niyo kaninang umaga, tay?
Ay, utan lang.
Utan?
Gulay. Gulay.
Gulay. Kung walang ganito, ano yung parang hanap buhay niyo para pangkain niyo?
Kahit ano, maghanap-hanap lang. Magkahoy. Binta ng kahoy. Anong sasakyan yun din eh? Yung Fortuner?
Ano po, yung pick up po, tay.
Oo.
Pick up.
Nasaan mo manamigay?
Doon po sa Asturias.
Sa Kagamakan? Kabilang. Naigot?
Ah, ang galing. Tutulungan ko sana si tatay.
Tapos na.
Tay, try ko nga, tay, dito. Ah, masakit sa kamay. Ang sakit po, ano?
Oo.
Kasakit ka, TechRam. Solid. Hindi mo ano, talagang masakit to sa kamay talaga. Parang manginginig yung ano eh.
Hmm.
Oo.
Ipin.
Ba't ka nangunguha ng bakal?
Para ibenta namin.
Oo. Tapos?
Para may pera kami.
Pera? Anong gagawin sa pera?
Ano, palit ng ano, bigas.
Ba't kumukuha po kayong bakal?
Wala kaming pera, boss eh.
Tapos,
Kasi mahirap ngayon sa bukid.
mahirap po sa bukid.
Oh.
Ang pangalan, kuya, pangalan?
John Ray.
John Ray, ilan taon na po?
Oh. 36, 37.
37. May asawa?
Wala na.
Wala na. Balo. Ano po? Balo. Pero naintindihan niyo yung Tagalog ko, ha?
Oo.
May anak.
Meron.
Ilan po?
5.
5. Oh. So, sabi niyo kanina, kaya po kayo kumukuha ng bakal doon pang
Pangbili ng ulam.
ulam.
Kasi wala kaming pera.
Okay. Yeah. Ilang araw na po dyan?
Dalawa na.
2 araw. Yung iba din, dalawa, no?
Oo.
Nasaan yung iba? Si Kuya Ben Ben. Ben ba? Isa sa nabigyan no nating 10,000. KaTechRam. Tapos, nasaan yung isang kinausap ko?
Wala na. Punta na. Umuwi na.
Umuwi na. Ayan na yung ulan, umuulan na. Ah, walang tali. Ganito lang.
Oo.
Nako, <laughs> hawak-hawak lang pala to. May aabot sana ako. Yung nakuhanan doon kanina. Eh, umalis yung dalawa. Tapos si Lolo.
Balik dito sila. Balik to.
Oh, mga hapon na lang. No?
Maya, balik to.
Maya.
Punta dito.
Mamaya, para ano na lang.
Dalang pagkain.
Sige, sabay-sabay na lang. Sige, tapos si Lolo, yung dalawang Lolo. No?